Milagros!
Mario?
Milagros, halika na. Tumakas na tayo.
Mario, hindi tayo makakaalis, hindi tayo makakalayo.
Hoy! Saan kayo pupunta? Sinabi ko na sa'yo, Milagros. Hindi na ako papayag na iwan mo pa uli sa ulo ang anak ko! Hindi na ako papayag na iwan siya uli ng babae! Papat ko kayo ng lalaking yan! Gwardiya!
Ano pa hinihintay mo? Sakay na!
Hanip!
Dematins, pare. Kaya nga sigarilyo. <laughs> Ba't mo ako tinitingnan ng ganyan?
Ayaw mo talaga?
Ikaw, gusto mo? Ayoko mag...
Oh, ano? Wala na ba?
Ah...
Ano pa hinihintay-hintay niyo dyan? Kunin niyo na yung mga bata!
Opo.
At ikaw, anong tinatayo-tayo mo dyan? Kasama ka! Kunin mo na!
Ikaw, oh, sumusobra ka na, ah.
Ano ba? Ang bagal-bagal niyo, bilisan niyo naman! Kuya Sid! Kuya Sid! Kuya Sid! Isa ka pa! Ikaw, napakakupad mo, ha? Ang kupad mo!
Saka, bugbog lang naman ito eh. Malayo sa kamatayan, kayang-kaya.
Jerry, kailan ka magiging responsable? Kailan mo bibigyan ng matinong direksyon ng iyong buhay?
Tay, bata pa naman ako eh. Nag-i-enjoy lang ako. Tsaka, di ba naipangako ko kay Inay na wala akong gagawin na anumang bagay na ikahihiya ng pamilya natin?
Ano yan?
Ay, bag.
Ay bag?
Oo.
Hoy, tumigil ka!
Titigil na nga ako eh.
Jerry, bukod sa biro, hindi ko malaman kung saan ako nagkamali. Maaring dahil sa sobrang trabaho ko, kaya kita napabayaan.
Tay, hindi ho totoo yan. Hindi niyo ako napabayaan, hindi kayo nagkamali. Naging mabuti kayong ama sa akin. Kaya, huwag niyo akong problemahin. Okay lang ako. Alam niyo, Itay. Ay, sandali. Hello? Hello?
Hi, love. Kumusta ka na?
Oh, Josie. Ah, ah, uh, oh, Jose. Oh, kumusta, pare? Sina Joe at Pepe.
Anong pinagsasasabi mo?
Ano, tuloy ba ang lakad?
Di ba alam mo naman yung lakad natin?
Naku, eh, hindi ako pwede ngayon eh. Kasi pinagpapahinga ako ng daddy ko. Homeboy ako ngayon eh.
Parang umiiwas ka sa akin.
Ah, uh, sige, kayo na lang.
Parang hindi mo na ako mahal.
Enjoy na lang kayo, pare. Love you. Pare.
Pare?
Ah, mga kaibigan ko ho.
Magpahinga ka na. Magalmusal ka muna bago ka matulog.
Ah, sige po. Atay, wala naman kayong eye bag eh. Doon sa inyo.
Ah, alamin mo kung saan kayo magkikita ng mga barkada mo. Baka maligaw ka.
Tatay ko nga. Alam eh.